Isipin mo ito. Lumabas ka ng bahay at pinanood mo habang palaki ng palaki ang buwan, mabilis na bumabagsak papunta sa mundo. Ganito talaga ang mangyayari kung bumangga ang buwan sa mundo. Habang lumalapit ang buwan, mapapansin agad ang malakas na pagbabago sa alon ng dagat. Lalamunin ng karagatan ang mga baybaying lungsod. Ang grabidad nito ay magdudulot ng pagkatapon ng ating mga satellite mula sa kanilang mga orbit, kaya't magiging wala na silang silbi. Araw-araw may lindol at pagsabog ng bulkan. At kapag ang buwan ay nasa labing isang libong milya na lang ang layo mula sa ibabaw ng mundo, tuluyan na itong magkakahiwa-hiwalay dahil sa grabidad ng mundo. At bubuo ito ng isang magandang singsing na parang kay Saturn. Makakakita ng kamangha-manghang tanawin ng mga kumikislap na singsing sa sikat ng araw ang sinumang makaliligtas. Tuwing gabi may maliwanag na ulan ng meteor mula sa alikabok ng buwan. Alam kong masama ito dahil tiyak na may matinding epekto. Pero gusto ko pa ring mangyari para makita natin ang singsing sa langit. Ngayon punta na tayo sa susunod na katotohanan. Noong isang libo siyam na raan pitumpu't pito inilunsad ng National Aeronautics and Space Administration ang magkambal na Voyager isa at dalawa space probes sa kalawakan. Inilunsad sila para samantalahin ang bihirang pagkakaayos ng Jupiter, Saturn, Uranus at Neptune na di na mauulit sa loob ng isang daan at pitumpu't limang taon. Ngayon, habang papalabas na sila sa ating solar system, binisita nila ang lahat ng mga panlabas na planeta. Kinunan ng mga kamangha-manghang larawan ang mga ito at inimbestigahan ang kanilang mga buwan sa kauna-unahang pagkakataon. Pero alam mo, espesyal talaga ang mga spacecraft na ito. Mas malayo na sila sa atin kaysa sa anumang bagay na nagawa ng tao. At naisip ng National Aeronautics and Space Administration kung ano ang mangyayari kung sakaling may makatagpong alien na sibilisasyon sa isa sa mga spacecraft na ito balang araw. Kaya naman naglagay sila ng isang napaka-espesyal na mensahe sa loob ng sasakyang iyon. Ang Golden Record na tinatawag ko ring time capsule ng daigdig. Baka balang araw, kapag nawala na ang sangkatauhan tulad ng apoy ng kandila, itong record na lang ang matitirang ebidensya ng ating pag-iral sa universo. Inilalahad nito ang kasaysayan ng mundo gamit ang tunog, larawan, at agham. Ang pinakadakilang musika ng mundo ay ang tunog ng kalikasan. Mga binigkas na pagbati sa dose-dosenang mga wika.
Pagbati sa mga kaibigan naming nasa bituin, sana'y makilala namin kayo balang araw. Kapayapaan. Assalamualaikum. Mula sa mga naninirahan sa mundo, malugod namin kayong tinatanggap. Kamusta mula sa mga bata ng daigdig?
Mahigit isang daang larawan ang maingat na pinili nina Carl Sagan at kanyang koponan para ikwento ang ating kasaysayan. Kwento ng tao at daigdig.
Sige, bago ko ipakita ang larawang ito, huminga muna kayo ng malalim dahil medyo nakakatakot talaga ito. Ito ay totoong larawan ni astronaut Bruce McCandless na lumulutang isang daang metro ang layo mula sa space shuttle na walang lubid na nakakabit pabalik sa barko. Noong isang libo siyam na raan walumpu't apat sumali siya sa misyon para subukan ang space jetpack system. Kaya iniwan niya ang barko at basta na lang lumipad palayo sa kailaliman ng kalawakan. Nang tanungin siya tungkol sa misyong ito, sinabi niya na ang talagang nakakatakot ay kung gaano siya ginaw agad nang lumayo siya sa shuttle. Ibig kong sabihin, isipin mo ang katahimikan. Ikaw lang, mag-isa sa kalawakan. At paano kung basta na lang siyang lumutang palayo? Nakakatakot talaga. Kapag nagbanggaan ang mga itim na butas, nagpapadala sila ng literal na mga alon sa mismong tela ng espasyo at oras sa bilis ng liwanag. Pinipisil at iniinat ng mga alon na ito ang lahat ng madaanan nila, katulad ng mga alon sa lawa. Hinulaan ni Einstein na dapat may mga alon na ito kung tama ang kanyang teorya ng relativity. Pero hindi talaga hanggang dalawang libo at labinlimang nang sa wakas ay na-detect natin ang isa sa unang pagkakataon. Gumagamit ang mga siyentipiko ng isang instrumento na tinatawag na Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory o Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory. Ang laser beam ay hinahati sa dalawang apat na kailangan na braso na may mga salamin sa dulo na nagpapabalik-balik ng laser. Ngayon, habang dumadaan ang gravitational wave sa daigdig, ang haba ng bawat braso ay bahagyang nababago na nagawa nilang matukoy gamit ang pamamaraang ito. Ang Opportunity Rover ng National Aeronautics and Space Administration ay isa sa pinakamatagumpay na naipadala sa kalawakan. At ang huli nitong mga salita ay kabilang sa pinakamalulungkot na maririnig mo. Kita mo, ang Opportunity ay inaasahan lang na mabubuhay sa pulang planeta ng siyamnapung araw, pero siya ay matatag. Sa tulong ng solar panel, nakalakad siya ng dalawampu't walong milya sa Mars sa labing-apat na taon. Pagkatapos, isang mapaminsalang araw nang bumaba ang isang bagyo sa Mars, sa rover, at natakpan ng ulap ang buong langit. Nagpadala ng mensahe pauwi ang solar-powered Opportunity na nagsasabing, "Mababa na ang aking baterya at dumidilim na." Alam naman nating maganda ang pulang o rosas na kulay ng paglubog ng araw dito sa daigdig. Paano naman sa ibang planeta gaya ng Mars? Buti may mga rover tayo roon na kumukuha ng larawan at pinapadala dito. Ito ang nakikita natin. Makikita mo na ang paglubog ng araw sa Mars ay may magandang asul na kulay. Nangyayari ito dahil ang pinong alikabok sa ibabaw ng Mars ay mas pinapadaan ang asul na liwanag sa atmosfera kaysa ibang kulay. Mapapansin mo rin na mukhang maliit ang araw sa mga larawang ito. At syempre, ito ay dahil mas malayo ang Mars sa araw kumpara sa mundo.
Balang araw, posibleng malapit na sasabog ang isa sa pinakamaliwanag na bituin sa gabi. Kapag nangyari iyon, ganito ang itsura ng iyong gabi. Tinutukoy ko ang pulang higanteng bituin na si Betelheuse. Si Betelheuse ay isang kakaibang maliit na bituin na madalas umasta ng kakaiba, minsang lumiwanag at minsang dumidilim, at nagtatapon ng napakalaking bahagi ng kanyang ibabaw habang ginagawa ito. Lumabas kamakailan ang pananaliksik na nagpapakitang nasa huling yugto na si Betelheuse, pinag-iisa ang carbon sa core nito. Kung totoo, puputok si Betelheuse habang buhay ka pa. Seryoso ba ito? Sobrang liwanag nito na makikita mo pa rin kahit araw at magbubunga ito ng anino sa gabi. Oh, bago magkomento, si Betelheuse ay limang daang light years ang layo, kaya posible nang sumabog ito. Totoo ito, pero huwag kang magpanik. Wala tayo sa danger zone. Pero kung apat na raan at limampung light years pa tayong mas malapit kay Betelheuse, baka tapos na ang lahat. Ang mga black hole siguro ang pinakamailap na bagay sa buong universo. Sobrang siksik at mabigat ang mga ito, na may napakalakas na gravitational na hatak na kahit ang liwanag ay hindi makakatakas. Ngayon, ang ating galaxy lang ay maaaring may higit sa isang daang milyong individual na black hole. Pero dahil hindi sila naglalabas ng liwanag, sobrang hirap silang mahanap, maliban na lang kung sila ay kumakain. Ang mga supermassive black hole na matatagpuan sa gitna ng karamihan, kung hindi man lahat ng mga galaxy ay kumukonsumo ng napakaraming bagay, na bumubuo ng maliwanag na accretion disk na madalas mong nakikita sa mga pelikula tulad ng Interstellar. Ngayon, bagamat di mo makita ang mismong black hole, makikita mo ang event horizon, ang hangganan kung saan hinihigop ng black hole ang liwanag. Kahit gaano pa sila kalayo at gaano kahirap hanapin, nagawa pa rin ng mga siyentipiko na makakuha ng larawan ng dalawa gamit ang teleskopyo na kasing laki ng mundo. Tama ang narinig mo. Kapag tinantiya mo kung gaano kalaking teleskopyo ang kailangan para makakuha ng malinaw na larawan ng isa sa mga ito, malalaman mong kailangan mo ng teleskopyong kasing laki ng mundo para magtagumpay. Hindi natin kayang pumunta sa kalawakan at gumawa ng ganitong kalaking teleskopyo. Hindi talaga posible iyon. Kaya naging malikhain sila. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga individual na teleskopyo na inilagay sa iba't ibang bahagi ng mundo, makakabuo ka ng isang hanay ng mga teleskopyo na teoretikal na kayang kumuha ng larawan ng mga itim na butas. Kaya nagtakda sila ng dalawang target. Ang pinakamalapit na supermassive black hole sa atin, Sagittarius A star, at ang supermassive black hole sa Galaxy M eighty-seven, isa sa pinakamalalaking black hole na alam natin. Ang Sagittarius A star ang black hole sa gitna ng Milky Way galaxy. dalawampu't anim na Libong light years lang ang layo nito mula sa iyo ngayon. Ang M eighty-seven naman ay matatagpuan sa layong limampu't tatlong milyong light years. Gusto mo bang malaman ng nakakabaliw na bagay? Hindi ganoon. Ito ay mga totoong larawan ng mga itim na butas, hindi animasyon o guhit lamang. Totoong mga litrato. Hindi ba't nakakabaliw yon? Noong taong isang libo siyam na raan siyam na po ang Voyager isa spacecraft ay palabas na ng solar system, lampas ng Neptune. Si Carl Sagan ay talagang nakumbinsi ang National Aeronautics and Space Administration na paikutin siya pabalik at kunan ng isang huling larawan ng daigdig. May nagsabi na kalokohan lang ito at sayang sa gasolina, pero ginawa pa rin nila. Ang Voyager isa ay apat na bilyong milya ang layo mula sa ating tahanan nang kunan nito ang larawang ito. Yan ang daigdig na huli sa nagkakalat na liwanag. Sa kanyang libro, habang nagsusulat tungkol sa larawang ito, isinulat ni Sagan, ang daigdig ang tanging mundo na alam natin sa ngayon na may buhay. Tingnan mong muli ang tuldok na yon. Yan ang dito. Tahanan, tayo yan. Ikukuwento ko ngayon ang malungkot at habang inilulunsad ito sa kalawakan, natakot si Layka. Bumilis ang tibok ng puso niya. Tumaas ang temperatura sa loob hanggang apatnapung degrees Celsius o isang daan at limang degrees Fahrenheit at matapos lamang ang anim na oras, huminto na ang puso ni Layka. Alam mo ba na ang mga araw sa Earth ay literal na humahaba? Bawat taon, ang buwan ay lumalayo ng isa punto lima pulgada mula sa atin, na malaki na kung tatanungin mo ako. Dahil dito, unti-unting bumabagal ang pag-ikot ng Earth, kaya humahaba ang mga araw natin. Noong isa punto apat bilyong taon, labing walong oras lang ang isang araw sa Earth. At sa loob lang ng isa bilyong taon, ang isang araw sa Earth ay magiging dalawampu't walong oras ang haba. Ibig sabihin, makakakuha ka ng sapat na tulog sa gabi at may dalawampung oras ka pa para sa mga gawain. Sa walo punto lima bilyong liwanag taon ang layo, naroon ang pinakamalaking natuklasang itim na butas. At nakakatakot talaga ang bagay na ito. Ang Phoenix A-star na itim na butas ay isang daan bilyong beses mas malaki kaysa sa araw natin. Sa katunayan, ang itim na butas na ito ay mas malaki pa kaysa sa ilang buong galaksya. Ang diametro ng event horizon ng itim na butas na ito ay isang daang beses ang distansya mula araw hanggang Pluto. Kahit sakay ka ng spaceship na kasing bilis ng liwanag, abutin ka pa rin ng pitumpu't isang araw para umikot ng buo sa itim na butas. At ang talagang nakakatakot, patuloy pa rin itong lumalaki.
Alam mo, kapag tinawag kang bituin ng mga tao, totoo naman yun. Ang bawat paghinga mo ay mula sa puso ng namatay na bituin bilyong taon na ang nakakaraan. Bawat baso ng tubig na iniinom mo ay maaaring iugnay pabalik mismo sa Big Bang. Ang mga atomo sa iyong katawan ay malalim na konektado sa kalawakan. Ang astronomiya at pisika ay paraan ng universo para obserbahan ang sarili. Tunay kang gawa sa alikabok ng mga bituin.